Hello mga tupang tuwa! Ako si Lloyd at ito ang I Heart Comments. Ngayong darating na eleksyon, kinakailangan mong gumawa ng isang napaka-importanteng desisyon. Ikaw ba'y boboto o tatamarin ka dahil mainit sa labas? Ngayong May nine ang opisyal na araw ng eleksyon sa Pilipinas. Ito ay isa sa pinakamalaking pangyayari sa buong bansa. Sa dami ng taong nais bumoto tuwing eleksyon, nagiging nakakalitong proseso ang pagboto. At dahil ang COMELEC ay isang subok, maasahan at mapagkakatiwalaang institusyon, naglabas sila ng komprehensibo, malinaw at madaling mahanap na gabay sa pagboto. At dahil ang Rappler ay isang subok, maasahan at mapagkakatiwalaang institusyon, naglabas sila ng komprehensibo, malinaw at madaling mahanap na gabay sa pagboto. Maraming salamat, Rappler. At dahil ninakaw ng Rappler ang idea ko, pag-usapan na lang natin ang isa pang importanteng bagay na dapat mong paghandaan bago pumunta sa botohan. Anong baon mong merienda? Sa dami ng tao na nais bumoto sa araw ng eleksyon, tiyak madami sa atin ang iinit ang ulo. Para wag masungit sa gutom, huwag kalimutang magbaon ng paborito mong merienda. Huwag kalimutang magbaon ng tubig bago pumunta sa lugar ng botohan. Isang madaling paraan para mapanatiling malamig ang tubig ay ganito. Kumuha ng mineral water. Ubusin ang laman. Lagyan ng konting malinis na tubig ang bote. Ilagay sa frigider ng nakahiga. Iwanan ng magdamag. Kunin sa frigider ang bote. Ganito ang kakalabasan ng bote. Punuin ang bote. Importanteng magdala ng pagkain tuwing maghihintay. Ang aking paborito ay ang Chippy Lunch. Ano ang Chippy Lunch? Pagmasdan.
Laging mag-ingat sa saging.
Things that bother you never bother me. I feel happy and fine. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Having got a lot, I don't need a lot.
Yun ang laman ng aking lunchbox tuwing ako'y lumalabas. Anong laman ng lunchbox mo? Laging tandaan, ang pagpatay ng kapre ang nangungunang sanhi ng kanser. Hanggang sa muli!
Things that bother you never bother me. I feel happy and fine. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time.